Birthday ko ngayon, no? Ito lang kain natin, no? Mga okay na to. Pampano na to, pampahaba ng buhay.
Wala kutsilyo ano?
Asan ang kutsilyo?
Asan?
Asan na? Tingin, dala-dala mo na.
Asan kutsilyo?
Wala nga. Go.
Wala ko kutsilyo.
Ay, mag-vlog kami!
Yan.
Mag-vlog. Turuan ko ah.
Kutsilyo.
Spatula.
Ano mo
Saan mo nakuha yun?
Wala ko kutsilyo eh. Yan po ah, turuan ko paano maghiwa ng ano, first step.
Paano ba? Ano?
Sa ibabaw.
Left, left.
Ayan po.
Mabaloktot ah.
Mukhang matiwim.
Bumabalok to, pre.
Lagari.
Ya. Ayan po, yan.
Ayan, yun.
Yun.
Yan po, tingnan niyo po. Tingnan niyo po, tandaan po yan.
Ayan.
Shoutout nga pala, oh. Birthday boy po ngayon yan, yung nagbibiyak.
Birthday ko yun, kaya ito pinapakain.
Magaling siya magbiyak.
<laughs>
Bumiyak.
Magaling bumiyak. Tingnan, pantay na pantay po yan, ha. Ayan, Nico, dandahan.
Wala pong duga yan.
Ayun, nalagari bakal.
Ayan pa. Meron pa.
Duga, pre, matitano. Matitano tayo, pre.
Ayan na, oh, ayan na. Uy!
Wow!
Pulang pula.
Oh, yan.
Uuwi na agad yung kalahati, oh.
Oh, Gabino, pagkain ng tao yan, Gabino.
Hindi. Hindi, inuwan ko lang kasi bawal mo ilapag dito. Madumi yan.
<laughs> Hindi ka pala pwede dyan. Hindi ka pala pwede dyan.
Hindi ka pwede dyan.
Hindi ka pala tao, eh.
Ayan na po. Ayan na.
Huwag mong hawakan yan.
Hawakan yan.
Para sa lahat, makakakain na lahat.
Oh, dito yung mga
Para sa
Tuloy-tuloy.
lahat.
lahat.
Patuloy pa lahat yan.
Ano?
Ayan na po.
Ay, sakit, hindi ka makita. Hindi makita yung nagbibiyak.
Uy, huwag ka nagbibiyak. Umaharangan niya. Bumibiyak pa nga eh.
Biniyak na, buko.
Bumibiyak. Ayan po.
Ati pa.
Uy, pula na. Di ba? Ilan di pa naman yan. Wala nang talas ng bayaw. <laughs>
Kain na din. <laughs> Yata tinatabla to ganito ka.
Tutorial kung paano magbiyak ng
Ang
Ay,
pakwan pag wala kayong gamit na kutsilyo.
pakwan. Ang pakwan.
Ito lang oh.
Lagari.
Lagaring bakal.
Ayan.
<laughs> Pwede na to.
Oh. Oh.
Pinagbiyak na buko.
Ayan na.
Sabi ni Gabino, pagpasok, paglabas niyo, ano yan?
Oh, next, next.
<laughs> Ano yan?
Isa ba dyan?
Buko.
Mama.
Oh.
Hindi, hinahanap niya yung kanina, yung ano.
Pruta, buko, walnut.
Okay. Oh, nipis na nipis yan ha, para maanod lahat ha.
Okay na, nipis-nipis na.
Okay na.
Ito buo sa kanya oh.
Pantay na pantay ho yan.
Oh. Doon ka buo. <laughs>
Pantay na pantay ang pagkakain.
Yan oh, nipis na nipis lang yan ha.
So, manipis lang to, ah.
Oh.
Tara, manipis.
Uy, bigyan mo sila dun.
Ito, manag...
Nipis lang yan ha.
Ibigay mo yan sa kanila dun.
Dali mo na yun sa kanila doon, ito na yung sa atin.
Huwag na,
Ano? Bibiyakin to sa...
Diyan ka na kumuha sa'yo.
Sa kanila na yan doon.
dadalhin yan doon.
Bibiyakin.
Sa kanila na nga to.
Uy, pera mo na ng kutsilyo.
Bibiyakin ko nga eh.
Uy, ito kami, no.
Matamis din pala oh.
Ate na tayo sa gitna.
Ah, dito sa gitna.
Ano? Gitna.
Tigasan mo nagdala.
Hindi na kasi ng
Saan kasi ang tagal naman.
Kasi,
Ano?
oh, di ba?
Ano yun?
Kuha ko asin sa taas.
Oh, maganda sa asin to. Walang ano no, yung lisong itim. No? Ba't wala?
Bye, bye.
Maganda to.
Hmm? Walang ka ano, buto-buto. Yung buto niya.
Last na lahi niya na to. Last na lahi.
Ha? Ganda ng lahi niya.
Wala na siya itatanim eh.
Tignan mo, walang ka buto-buto ah. Mayroon pulay-puti. Pero manipis.
Per!
Puta na ngayon pa dumating kutsilyo, hayop.
Ano Dustin?
Ngayon pa dumating kutsilyo nga. Tapos na. Kaya kaya ubusin yung isang piraso yun? Hindi no? Busog ka tubig no? Matubig eh. Ngayon pa yung asin no? Pati yung kutsilyo ngayon pa rin dumating eh. Hinanap ko yung Gabino ah.
Bakit?
Dala kutsilyo niya. <laughs> Wala pa daw sa kanya.
Ano, may kutsilyo pala siya. <laughs> Yan sila.
Busog.